Okay, good morning mga ka-nature. Tuturo natin sa inyo kung paano yung mga basic na ginagamit sa sasakyan mga ka-nature. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga basic na bago pa lang nagmamaneho, ano? Ituturo ko sa inyo paano yung mga basic lamang para matutunan nyo. Para lang ito sa mga nagsisimula na marunong magmaneho. Kaya ito, tinuturo muna natin yung paano yung mga basic lang na chine-check bago tayo alis mga ka-nature. Unahin natin yung battery. Ito mga ka-nature. Ito yung ating battery. Ayan. Ayan mga ka-nature. Mayroon tayong tinatawag na positive at saka negative. Ito yung positive, palatandaan itong positive, yung red ang kanyang malapit sa terminal. Ayan, red. Then, yung negative, ito. Ito mga ka-nature. Black siya. Ayan. Diyan mo ma-identify ka-nature kung ano yung saan mo ikakabit yung positive at saka negative. Ayan ang palatandaan. Mayroon nakalagay na plus at saka minus. Yung plus, ayan yung positive. Yung negative, yung minus. Then, dito naman tayo sa manibela. Ito yung manibela. Ito. Ito mga ka-nature. Then, ito yung ating ilaw. Merong high and low. Ito mga ka-nature. Then, ito naman sa kabila. Ito yung para sa wiper. Ayan, ito oh. Ayan. Ito mga ka-nature. Para sa wiper. Then, ito naman yung para sa change gear o kambyada. Ito mga ka-nature. Then, ito naman, tatlo yung ating sapahan mga ka-nature. Ito yung preno, ay clutch, preno, yung ating accelerator. Ayan mga ka-nature. Tatlo po yan mga ka-nature. Ayan. Ito yung sa clutch. Ito yung sa preno. Ito yung sa accelerator. <clears throat> Ayan mga ka-nature. Okay, maraming salamat mga ka-nature.